Hello everyone, mag-react lang ta aning gawas nga mga post nga gikan kuno ni Madam Gobernador Gwen Garcia diha sa Cebu. As a Cebuana, everyone, no? Murag dako kaayong sagpa ug kung natamaan ba si Gwen sa iyang gipanabi nga idili gipanabi dai gipost di ay niya nga ug kung tinuod ni, kay ako man ning search pod og kung tinuod ba ning post ni Gwen Garcia, ni Gobernador Gwen Garcia nga "I really don't care," no? Murag makaingon ta nga traidor ba, ka-traidor ba nimo, madam, nga sa imo ba bang pag panalo isa ra sa ba si Tatay Digong nga dako sad nakatabang nimo, no? Unya usa pa sa bisay sa nga oo lagi sikat na lagi mo sa politika diya sa Cebu lagi kay imong papa dati nang mayor o gobernador diya sa tong bansa tong Cebu. Murag karon murag uwaw man kay sanan uy nga kanang muingon lang ka ana nga "I really don't care," nga gobernador baya ka, no? Unya din kay biya gyud ka, no, nga kanang gibuhat baya karon sa administrasyon karon diha sa Pilipinas, no, nga wala gyud sa jurisdiction, no? Wala gyud klaro, dili gyud sa tamang proseso, no? No, kung ikaw duna kay remorse sa inyong friendship ni Tatay Digong, bisag sa feeling mo karon nga wala na kay you really don't care, no? Ani lang, no? Pero tingali siguro, no, murag kawala bay kasing-kasing nga inana nga post ang i-post, no? Nga although naman wala na may gipangalanan nood didto nga kuan nga Duterte, "I really don't care. Bahala ka sa imong kinabuhi, wala ko'y labot." Wala may post yung ana, no, pero kibaw naman gyud ang madlang people nga ikaw PBBM ka karon. Mo na giingon gyud nga kitang mga Pilipino, no, bisag Cebuana ko, no, mamili gyud ta o kinsa atong dapigan, no? Kay karong panahon na kanang administrasyon nato karon dinha, wala gyud na sa klarong pamaraan, wala gyud na klaro kanilang gipangbuhat dinha, wala gyud na sa batas. Wala gyud na sa batas kay bisag wa ta ka graduate og dili ta gobernador, dili ta mga abogada, dili ta mga pulis, di wala tay kuan, isar ta ka netizen, murag wa gyud sa rason ang ilang gibuhat karon. Unya about kay Madam Gwen, ganahan pa naman unta ko sa imong mga OOTD, Madam ay. Pero murag nawa gyud akong gana, Madam, kay ngano murag tried ka dako kay katraidora na imong gibuhat ngadto ka Tatay Digong. Ana lang gyud, as a Cebuana lang gyud ha, as a Cebuana lang gyud, no? Para may okay lang kung mo dapig ka PBBM kay kibaw man gyud mi nga mapatigbabaw man gyud ang katarungan ug ang tama, no? Dili man mga bugo ang mga tao, no, nga mutuo sa mga sulti ninyo, no? Ana lang gyud kay karon tanang Pilipino, no, dako kaayo og simpatiya, pagmamahal, kaluoy ngadto ka Tatay Digong, no? O sige, enjoy lang nimo imong feelings na kay PBBM o magparte-parte lang mo din ha. O sige ha, samantalang ang mga Pilipino luoy kaayo. Ana lang gyud, no?
Ana, karon daghan kay nang gawas nga mga post nga si GwenGarcia traidor. Dakong traidor. No? Traidor kaayo, no? So, ana lang, because this happening in the Philippines, this is not a humanity agenda. This is a political agenda. Ha? Mo, kamong mga kawatan, mga buhaya diha, paningkamot mo. Ha? Paningkamot mo. Kung ako lang sa inyo, no, maluoy mo sa mga sambayanang Pilipino kay luoy kay Pilipinas. No, ana lang gyud. Ana lang kay kami mga nasa ibang bansa, mga abroad, imbis unta daghang mga Pilipino nga gusto magpuyo na lang unta sa Pilipinas. Pero napugos ang mga Pilipino og abroad, malayo sa pamilya kay tungod sa way nada ang gobyerno sa Pilipinas. Maunay tinuod, pisti gyud.
Lawas ni Gwen. Di kay marbang di man kay dili bugal-bugal pareho na ko niniwang na siya maayo. Kumusta? Tingnan na siya makita ninyo nangumusta ko niya ha.
Ug karon sa tanang panahon, labaw pa gayod atong paluyuhan ug barugan. The President of the Republic of the Philippines, President Ferdinand Marcos Jr.
Hello everyone, mag-react lang ta aning gigawas nga mga post nga gikan kuno ni Madam Gobernador GwenGarcia diha sa Cebu. As a Cebuana, everyone, no? Murag dako kaayong tagpa ug kung nakamaan ba si Gwen sa iyang gipanabi nga idili gipanabi dai gipost di ay niya nga ug kung tinuod ni kay ako man nang
Ug karon sa tanang panahon, labaw pa gayod atong paluyuhan ug barugan. The President of the Republic of the Philippines, President Ferdinand Marcos Jr.